At pagkatapos namin kumain sa 7-Eleven mga makulista ay nakarating na kami dito sa lokal ng Ewa Beach, distrito ng Hawaii Pacific. Dito gaganapin yung kasal ni Army at saka ni Brother Kevin. Napaka-special sa amin ang araw na ito dahil first time kong magnininong at syempre aanakin ko sa kasal si Army na aking kinakapatid din dahil ang daddy niya si Ka Art Martin ay ninong din namin ni Jaja sa kasal. Samahan nyo kami at saksihan mga makulista ang kasalang magaganap dito sa lokal ng Ewa Beach dito sa Hawaii Pacific. Ayan mga makulista, nandito na ako sa sa lokal ng Ewa Beach. So ito yung pinaka kapilya nila. Ayan o. Ito yon. Ang ganda, no? Ang laki mga makulista. Papasok na ako sa loob. Ayan, papakita ko sa inyo. Ewa Beach. Ewa Beach. Pala yung pinakaharap niya, ayan oh. Ang laki mga makulista. At pagkatapos ng church wedding ceremony mga makulista ay dumiretso na nga kami dito sa reception area. At bago namin narating ang reception area ay nadaanan muna namin itong mga naggagandahang mga bulubundukin dito sa Hawaii.
At sa wakas, after 30 minutes of driving mga makulista from church, ay nakarating na kami dito sa reception area at namangha talaga ako, ganito pala ang Hawaiian wedding. Left ma?
Straight.
Left.
Masjid. Oh.
Dito na kami sa ano, reception. Sa dulo ng mountains. <laughs> Hold it. Mag-flat ka na kasi sabi ko sa'yo eh.
Mamaya. Try yung outfit ko.
Lalim yan, oh.
You're right, Mama, you're gonna say that.
Oh. Ikaw magtulak mamaya paakyat ha.
Mm-mm.
Pwede tayo mamingwit dito. Oh, andyan na pala sila eh. Oh. Andyan na pala sila, mami. Andito na pala sila eh.
Ako na. Kaya ko na.
Oh. Sina siya. Oh.
Magugutom daw si Sia.
Mga makulista, ang ganda ng view dito.
Where's Ate Sia?
Okay. Ayun si Ate Sia, oh. Sige, push it. Sabi ko kasi mag-flat ka na eh. Mababali yung ano, takong mo dyan. Saan sila nagpicture-picture? Ah, dito. Bilis nila ah. Di ba nauna tayo umalis? Ha?
Yeah.
Ano?
We went around.
Ah, huminto kasi tayo, no? Ha? Ganda ng view.
You hungry?
Ooh.
Oh.
You hungry? Kaya Sam, hindi, dito sa kanila yan. Ba't ka pupunta doon?
Give them grapes. Give them grapes. Give them grapes.
Your brother and sister. You don't need to go there.
Me tired. Me tired.
Ang bilis nyo ah. Nauna kami sa inyo eh.
Tita, you okay?
Moderation.
Nagpipictorial na sila oh. Paikot pala yan, Ski. Ang ganda ng view dito. Magandang ano dito, mag-reception. Kasi hindi ka nalalayo, dito ka na magpipictorial. Maganda rin ang view oh.
Sorry, I'm gonna have to move your car.
Sorry. Oh, babe.
Please, please remove your vehicle.
Just trying to enjoy the view.
Goodness, little baby.
All right, just that way.
Wow.
Let's go. Excuse me, lady.
Ah, ano pala ito? Anong turf pala yan?
Oh my gosh, you guys
Turf.
Oh shoot. Oh no.
At habang nagpipictorial ang bagong kasal mga makulista ay ito nga, ini-enjoy muna namin yung view dito sa reception area. At nakilala din namin ang kababata ni Janelle na mula sa Brisbane, Australia.
Oh, you guys went to KFC.
Thor.
We went to 7-Eleven.
Hi, Tita.
Mom, do you remember Mike?
I've only stayed at your house a couple of <laughs> A couple of times.
One of the Brisbane kids that stayed at our house a couple of times.
Si Thor. Higa. Wow.
Oh, it looks so pretty. I see you go stand closer.
Yeah, come on.
Isaiah, come here.
A bit closer here.
Look at them both wearing the same barong. It's exactly this, almost exactly the same.
Kiddos.
Over here. Smile. Smile.
Ayusin niyo yung damit nung ano, kwelyo nung... Oh. Teka, teka ha. Hang on.
At dito ko na nga tatapusin ang video na ito sa pagkakataong ito mga makulista. Sa susunod na video ay mapapanood ninyo na dito pala sa Hawaii ay habang nagpipictorial ang bagong kasal ay mayroon silang inihandang entree. Ito nga, samahan nyo ako sa susunod na video at tikman natin ang kanilang inihanda na pagkain.
May poke sila.